Heto na po ang limang naunang nag-comment at limang napili ko. Comment lang po kayo at kahit hindi kayo una baka mapili ko kayo sa shoutout. At ito na ang una na si Lodi J. Zamazumo Jr., Lodi Anisa Deco, Lodi User 437, Lodi Erwin Matias, Lodi Shakul Hodes, Lodi Mavan Mendoza, Lodi Alpi Fajardo, Lodi Palcoca, Lodi Remjon Dead Race, Lodi Rodel Durrell, Lodi Renanti Duterte, Lodi Thelma Zayson, Lodi Job 1 Oosa, Lodi Jason Manguroban, Lodi Del Gasfer Buena. Maraming salamat po sa inyong lahat at kung bago ka pa lang dito, baka naman. Ika-35 Kabanata, sa pagpapatuloy. Nakatingin silang lahat kay Manchul habang nakatayo ito sa loob ng kubol, tila ba ang simpleng presensya niya ay sapat upang patahimikin ang paligid at magpako ng atensyon ng bawat isa. Nasa posture niya ang kakaibang autoridad, hindi kailangang magsalita para maunawaan ng sinuman na ang bawat galaw niya ay may bigat at kahulugan. At pagkatapos nakasalubong ang kilay ng general na sinabi sa kanya na sa isang labanan kung saan 20,000 mandirigma ang handang pumatay at handang mamatay. Naniniwala ka ba talaga na ang nag-iisa mong pagdaragdag ay magiging sandigan ng ating tagumpay? Seryoso at walang bakas ng alinlangang nakatitig siya rito, tila hinubad ang anumang emosyon upang ay parinig lamang ang bigat ng kanyang panata. Nanangako akong ako ang uunahin sa pag-atake, ako ang kukuha sa ulo ng pinuno ng kalaban. Mariin niyang sambit, bawat salita'y parang talam na hindi pwedeng pagdudahan. Dagdag pa niya na kapag bumagsak ang kanilang pinuno, mababasag ang kanilang moral. Parang pagputol sa ulo ng isang ahas na hindi na makakakilos ng maayos. Hindi siya kumurap, hindi nagbago ang tinig, walang yabang, walang takot, puro pagpapatotoo lamang. Pagkatapos noon, saka maaaring sabay-sabay na umatake ang ating hukbo. Kapag nanghina ang loob ng kalaban at nag-ulo ang kanilang hanay, doon natin tiyak na maitatak ang ating tagumpay. Bahagyang kumuyam ang panga nito, halatang pinipigil ang iritasyon habang mariing nakatingin sa kanya. At sinabi na sa tingin mo ba, kaya mo talagang pabagsakin ang kanilang pinuno? May halong pagdududa at inis sa tono nito. Dagdag pa nito na sa gitna ng isang labanan kung saan libo-libo ang nagbabanggaan. Posible ba talaga ang ganyang tagumpay, o puro salita ka lang? Hindi tumugon si Manchul, ni hindi man lang kumurap o umangat ang tingin. Nanatili siyang tahimik, matatag, at parang hindi nadadala ng anumang hamon na ibinabato sa kanya. Ang kawalan niya ng reaksyon ay lalo lamang nagpaigting sa inis nito, at napasabi ng mariin sa kanya na ikaw na lalaki. Ngunit agad ding naputol ang sasabihin niya, tila napagtatanto na wala ring saysay ang pagpapatuloy. Sa ilalim ng bigat ng sitwasyon at panganib na naghihintay sa labas, ang kanyang tinig ay mababa ngunit matalim.
Isang tanong na hindi lamang tumutukoy sa lakas, kundi pati sa katatagan ng loob ang sinabi ng general sa kanya na kumpiyansa ka ba? Walang bakas ng alinlangan sa tinig ni Manchul nang tuluyan siyang tumugon. Ang kanyang mukha ay nanatiling malamig, hindi nagbabago ang ekspresyon, para bang ang bigat ng responsibilidad at panganib ay bahagi na lamang ng kanyang araw-araw. Na sinabi niya na siniguro ko na sa iyo, magiging atin ang kanyang ulo. Ngunit hindi ko magagarantiya ang buhay ng aking mga tauhan gaya ng ginawa ko dati. Sinabi ng general sa kanya na sige, bibigyan kita ng vanguard na 3,000. Nagkatinginan ang mga opisyal na mandirigmang nasa loob ng kubol, at agad na sumilay ang pagkabigla sa kanilang mga mukha. Hindi nila napigil ang mapasambit na general. Ito ay, ngunit hindi na nila natapos ang sasabihin. Naputol ang kanilang mga salita nang biglang lumipad ang malamig na tingin ng general patungo sa kanila. Ang kanyang titig ay matalim, mabigat, at may dalang babala, isang tingin na nagsasabing manahimik kayo kung ayaw niyong magsisi. At pagkatapos bumalik ang tingin kay Manchul na sinabi pa ng general na ang labanan na ito ay umaasa ng buo sa iyong mga kakayahan. Maging handa sa mga kahihinatnan ng pagkabigo. Tahimik lamang siyang tumugon, walang anumang salitang lumabas sa kanyang bibig. Sa halip, bahagya niyang tinungo ang ulo, isang maliit ngunit malinaw na tanda ng pag-ayon. At sumapit na ang gabi na makikita ang mga kubol ng kalaban. At isang tao ang nagsasalita sa sound transmission na ang bilang ng kalaban ay 40,000, na may karagdagang 20,000 na reinforcements na paparating. Habang dahan-dahan ang mga ito na nakakubang naglalakad. Sinasabi pa sa sound transmission ng isang tao na ngunit nasa 3,000 lang ang bilang natin, aambusin ba talaga natin ang 40,000? Habang naglalakad ang mga ito ng dahan-dahan nag-uusap ang mga ito sa sound transmission na sinabi na ang pag-ambush sa 40,000 sa 3,000 lang. Hindi ba't mas parang suicide squad ito kaysa sa ambush? Sinabi sa kanila sa sound transmission ni Manchul na kung dumating ang reinforcement sa tamang oras, tiyak ang tagumpay. Dagdag pa niya na umuusad sila sa gilid ng mga tuklong na mas mabilis bumagsak ang pinuno ng kalaban. Mas marami sa atin ang makakaligtas. Bigla namang nakita sila ng nasa tore na agad na sumigaw na ito ay isang ambush. Sinabi pa niya sa mga ito sa pamamagitan ng sound transmission, habang walang pag-aalinlangang pinapaslang ang bawat kalaban na humahadlang sa kanyang daraanan. Sa gitna ng kaguluhan, dugo, at ingay ng laban, malinaw na umalingawngaw sa isipan ng kanyang mga tauhan ang mensahe, na magtiwala kayo sa akin. Na makikita ang mga dugo ng mga pinaslang niya pumupuslit na lang sa hangin sa bilis ng kanyang pag-atake. Lahat ng nadadaanan niya ay bigla na lamang nawawala ng ulo, na para bang isang iglap lang ang pagitan ng buhay at kamatayan. Sa bawat hakbang niya, umaalingawngaw ang mabilis na tunog ng matalim na hiwa, at kasunod nito ang malakas na pagbagsak ng mga katawan sa lupa.
Makikita ang kanyang mukha na seryoso at walang anumang emosyon, kahit patumalsik ang dugo sa kanyang balat at kasuotan. Hindi man lang siya kumurap o nagpakita ng kahit anong reaksyon. Makikita ang mga sundalo ng kalaban na mabilis na tumatakbo papalapit sa kanila. Bawat hakbang ay puno ng determinasyon at galit. Kasabay ng kanilang paglusob, maririnig ang malalakas na sigaw, na pigilan ninyo sila. Huwag silang makalapit sa kampo ng kumander. Hindi pa man nakakarating ang mga sundalo sa kanila, agad na sumugod si Manchul, parang kidlat na bumagsak sa gitna ng kalaban. Sa isang mabilis at eksaktong galaw, naghiwalay ang mga ulo ng kanilang mga katawan, tumilapon sa paligid habang ang mga katawan ay bumagsak sa lupa ng walang kakibo-kibo. Agad na hinawi ni Manchul ang tela ng kubo, na para bang sinasabing ang hangganan ng kanyang presensya ay walang puwang para sa anumang hadlang. Mula sa loob ng kubo, malinaw na makikita ang general ng kalaban, nakatayo sa gitna ng kanyang mga sundalo na nagbabantay at nakapwesto sa paligid niya. Ngunit si Manchul ay walang pakialam sa mga sundalo sa paligid ng general. Para sa kanya, ang lahat ng iyon ay parang hadlang lamang na dapat malampasan. Agad siyang sumugod, bawat hakbang ay tiyak at mabilis, at sa bawat kilos niya ay ramdam ang bigat ng determinasyon. Agad niyang pinaslang ang mga bantay ng general, at sa isang iglap, katulad ng nangyari sa iba, nawala rin ang mga ulo nila. At sa bawat hakbang o lapit ng mga bantay, agad na nawawala ang kanilang mga ulo, na parang bawat galaw ni Manchul ay may kasamang kamandag na walang sinasanto. Hindi makapaniwala ang general ng kalaban sa kanyang nakikita. Ang kanyang mga mata ay lumaki, bahagyang kumurap, at ang bibig ay bahagyang nakabuka sa pagtataka at pagkabigla. Sino ito? Salitang sasabihin sana ng general, ngunit hindi na niya natapos ang pangungusap. Sa isang iglap, dumaan na sa kanyang leeg ang matalim na espada ni Manchul. Makikita ang ulo ng general na lumipad sa hangin, gumulong at sumabog ang ilang patak ng dugo sa paligid, habang ang kanyang katawan ay bumagsak ng walang buhay sa lupa. Ang tanawin ay nakakatakot at nakakabigla. Isang malinaw na patunay ng brutal at walang kapantay na kakayahan ni Manchul. At makikita ang tore na may sumisigaw na pupugutan ni Machian ng ulo ang general ng kalaban. Paparating na ang reinforcement, magtiis pa kayo ng kaunti. Makikita ang mga ito ay patuloy sa paglalaban, hindi alintana ang pagod at ingay ng sagupaan, habang ang bawat mandirigma ay kapit-tuko sa kanilang tungkulin at paninindigan. At pagkatapos napasigaw ang sundalong kasama ni Manchul na sinabi na kakaiba. Huli na ang reinforcements. Napangiwi ang mukha nito, halatang puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala, at napasabi siya ng bahagya na ano, may kakaiba. Hindi ito maaaring mangyari. Makikita na unti-unti na silang nadadaig ng kalaban, at sa bawat pag-atres ng kanilang hanay ay lalo pang lumilinaw ang desperasyon ng sitwasyon.
Paabay pang sigaw ng isa sa mga mandirigma, basag ang boses sa pagod at takot, na ay ilan na lang sa atin ang natira para humawak sa linya. Na makikita naman si Manchul ay patuloy lang sa pagpaslang ng kalaban. At pagkatapos, masayang sumigaw ang mga natitirang mandirigma, puno ng kaligayahan at ginhawa na nandyan na sila. Sa wakas, nandito na ang reinforcements. At nang makalapit na ang mga ito, agad na napasigaw muli ang ilan sa kanila ng may takot at pagkabigla na hindi. Hindi ito ang ating reinforcements. Ito ay ang kalaban. Makikita ang mga reinforcements ng kalaban na mabilis na papalapit sakay ng kanilang mga kabayo, umuukit ng alikabok sa lupa sa bawat pagtakbo. Napasigaw pa ang sundalong kasama ni Manchul. Puno ng takot at panghihinayang, habang paulit-ulit niyang sinasabi na pinabayaan nila tayo. Napatingin naman si Manchul ng walang bahid ng emosyon, tila ba ang kaguluhan sa paligid ay wala ng epekto sa kanya. Sa likuran niya, may isa pang sundalong sumisigaw ng buong galit at pagkadismaya, paulit-ulit na sinasambit na nilinlang tayo ng general. At pagkatapos, lumipat ang eksena sa kubol na ito na may nag-uusap na sinabi ng isa na general, ipinadala namin ang tropa gaya ng iyong utos. Sumagot ang general na magaling. Dagdag pa nito sa general na pero, bakit mo ito ginawa? Tumugon ang general sa kanya na anong ibig mong sabihin? Muling sinabi nito sa kanya na sinira mo ang iyong pangako kay Manchon. At hindi inambos ang reinforcement ng kalaban, hindi ipinadala ang grupo namin sa tamang oras. Sumagot sa kanya ang general na sinabi na ang pinunong humaharang sa lugar. Na ito ay isang simpleng general lamang. Hindi magtatapos ang gyera hanggat hindi namin nahuhuli ang tunay na pinuno. Kung ganoon, dapat magdulot pa tayo ng mas malaking pinsala sa pagkakataong ito. Itinuro nito ang mapa na sinabi pa na tiyak na tatakas dito ang mga kalaban na walang pinuno. Dagdag pa niya habang naiisip ito na sa daan patungo rito, isang hiwalay na puwersa na pinamumunuan ni General Jeryong ay naka-ambush na. Mas madaling patayin ang mga tumatakas na kalaban kaysa harapin ang mga lumalaban ng matindi. Nagulat ito na napasabi na kung ganoon, talagang inaasahan mo ba na pupugutan ng taong iyon ang pinuno ng kalaban? Napangiti ito na sinabi na sa totoo lang, 50-50 ang chance. Pero pagkakita ko sa kanyang mga mata, mas kumiling ako sa pagtitiwala. Sinabi pa nito sa general na sinabi mong nagtitiwala ka. Ano ang tunay na dahilan bakit hindi mo tinupad ang iyong pangako? Sumagot ito sa kanya na sa totoo lang, natakot ako sa mga kahihinatnan. May gulat sa mga mata nito na sinabi na anong kahihinatnan. Seryosong nakatingin itong sumagot na nang makita ko ang kanyang mga mata.
Wala akong nakita kahit katiting na bakas ng katapatan. Dagdag pa nito habang makikita ang mata ni Manchon na tila may sinadyang magpalaki sa kanya sa ganyang paraan. Kung makakakuha ng labis na kapangyarihan ang isang tulad niya, maaari itong magdulot ng problema sa hinaharap. Kailangan naming bunutin agad ang anumang usbong na maaaring magdulot ng panganib sa kapangyarihan ng imperyo. May guwalat sa mukha nito na sinabi pa sa general na bakit hindi ninyo sinabi sa amin yun ng mas maaga. Seryosong nakatingin ang general sa kanya at sinabi na masyado kayong baguhan sa pag-arte. Dagdag pa nito na napaliit ng isang mata na kahit pa, nakakapanghinayang. Hindi madaling makahanap ng isang may ganoong antas ng kasanayan. Biglang isang ulo ang gumulong sa loob na ikinagulat ng mga ito na sinasabi na hindi na kailangang magsisi. Ito pala ay ang ulo ng kalabang general na ikinagulat nito ng gumulong sa kanyang harapan. Nakabalik na pala si Manchul sa kanilang kampo na tumingin ng seryoso sa mga ito na walang bahid ng emosyon. At dito na po nagtatapos ang ika-35 kabanata. Ika-36 na kabanata, sa pagpapatuloy. Pumasok si Manchul sa loob ng tolda, ang bawat hakbang niya ay maingat ngunit puno ng tiwala sa sarili. Nakatingin sa kanya ang isa sa kanila, may galit at naiinis. May naiinis ding mukha ang general sa kanya na sinabi nito na ang lakas ng loob mo. May masamang tingin si Manchul, malamig at mapanuri, bago siya magsalita na mukhang hindi ka panatag. Dagdag pa niya na tunay na mahahalagang talento. At masaya akong makita na nakabalik ka ng buhay. Nainis ito na agad na hinunat ang espada na itinutok sa kanyang sinigaw na ikaw dyan. Umatras ka kagad, at sinigaw pa nito na wala bang tao dyan sa labas? Ang matinis at malakas niyang sigaw ay agad na nakarating sa mga sundalong nasa paligid. Dali-daling pumasok sa loob ng tolda, hawak-hawak ang kanilang mga sandata, handa sa anumang maaaring mangyari. Agad namang napalingon sa kanila si Manchol, at sa sandaling iyon ay bumungad ang kanyang mga matang pulang-pula at kumikislap na parabang nagliliyab sa dilim. Itinuro siya nito na sinigaw pa na anong ginagawa ninyong lahat. Dakpin siya kaagad. May takot sa mga mukha ng sundalo nang makita nila si Mang Chul na nakatingin sa kanila ng masama. Nagbabadya ng kapahamakan sa sinumang susubok na lumapit. Sinabi sa kanila ni Manchul na bakit hindi nagpadala ng reinforcement. Seryosong tumugon sa kanya ang general na pinipigilan lang nito ang isang banta sa imperyo. Tumugon si Manchul sa general ng may malamig at matatag na tinig, na sinasabi mo bang isa akong banta sa imperyo? Tumugon ang general ng may bigat sa bawat salita na hindi mo ba alam yon?
Muli na namang sinabi sa kanya ni Manchul na wala akong interes sa kapangyarihan. Sinabi pa sa kanya ng general na iyan ay kasalukuyan mo lang nakaisipan. Nagbabago ang puso ng tao sa huli. At pagkatapos ay mariin itong tumitig kay Manchul. Hindi rin nagpahuli si Manchul, seryosong tumitig siya pabalik, hindi nagpapakita ng takot o alinlangan. Tahimik lang na, pinagmamasdan ng mga sundalo ang kanilang palitan ng titig. Ang katahimikan ay halos nagiging ingay sa tensyon, at ang bawat sandali ay puno ng hindi nasasabing banta at pagpipigil. Muli na namang sinabi sa ni Manchul na ipinanganak ako sa larangan ng digmaan na ito. Nanatili ako rito hanggang ngayon sa kahilingan ng aking guro, na may malaking utang na loob sa general noong matagal na, pero ngayon, balak kong tapusin ang pasasalamat na iyon. Nakatingin itong sinabi sa kanya na kung papatayin mo ako, hindi ka rin magiging ligtas. Tumugon sa kanya si Manchul na hindi ko sasaktan ang general. Aalis lang ako ng tahimik. Napahinga ang general na sinabi sa kanya na aalis. Sa tingin mo, papakawalan lang kita ng ganoon? Napapikit si Manchul na sinabi niya na dapat lang na gawin mo yon. Pagkatapos ng mga salitang yon, nanatiling tahimik ang loob ng tolda. Ang mga sundalo ay naghintay, hawak ang kanilang sandata ngunit hindi makakilos, habang ang matinding tensyon ay bumalat sa bawat sulok. Ang kapaligiran ay puno ng bigat, tila bawat hininga ay pinapansin at bawat titig ay nagiging armas ng katahimikan. Na makikita ang dalawang ito na may nakasalubong na kilay na nakatingin. At pagkatapos sinabi ng general na ito na mangangako ka ba na hindi ka nababalik sa palasyo ng imperyo? Tumugon lang si Manchul sa general ng isang simpleng tango ng ulo, tahimik at matatag. Muling sumagot ang general na sige, umalis ka. Hindi ka namin hahabulin. Habang nakatingin sa kanya ang general, biglang kumilos si Manchul naghandang umalis. Naglakad si Manchul papunta sa pintuan ng tolda, habang papalapit siya sa labas, hindi maalis ang mga tingin ng mga sundalo sa kanya. Ang kanilang mga mukha ay punong-puno ng pagkabigla at hindi makapaniwala. At pagkatapos sinabi niya sa kwento na pinanganak at lumaki ako sa larangan ng digmaan, hindi kilala ang aking mga magulang, at pinalaki ng isang master. Ang aking master ay isang walang talo na martial artist mula sa Hilaga. Halos mag-isa siyang bumuo ng isang Imperial Martial Group. Ang aking guro ay pinangalanan akong Majeong, na nangangahulugang walang puso. Naniniwala siya na walang silbi ang emosyon. Lumaki ako nang hindi nauunawaan ang emosyon, sumusunod lang sa mga utos. At pagkatapos naalala pa niya ito na sinabi ng kanyang master habang nakahiga na ang pagbigay sa iyo ng pangalang Muheong ay labis kong pinagsisisihan yon.
Dagdag pa nito sa kanya na tinuruan kita ng martial arts, pero hindi ang mga mahahalaga sa pagiging tao. Dapat sana'y tinuruan kita tungkol sa emosyon. Habang naglalakad siya naaalala pa niya ang sinabi ng kanyang master sa kanya na paglingkuran mo ang general sa loob ng ilang panahon, bilang kabayaran ng aking pasasalamat sa kanya. Pagkatapos, kapag dumating ang panahon, umalis ka patungo sa Central Plains. At pagkatapos sinabi niya na ano ang dapat kong gawin doon. Habang nagpatuloy siya sa paglalakad naiisip pa niya ang sinabi ng kanyang master na mamuhay tulad ng isang tao. Iyan ang dapat mong maging layunin. At baka mapuno nito ng kaunti ang iyong buhay. Biglang isang papel ang tumama sa kanyang mukha na sinabi pa sa kanya ng kanyang master na at, kung maaari, maging pinakamagaling sa ilalim ng langit at tuparin ang hiling ng matandang master na ito. At pagkatapos pinagmasdan niya ang papel na sinabi na ang pinakadakila sa ilalim ng langit. Dagdag pa niya na muli na namang nagpatuloy sa paglalakad na ito ba ay isang mapa? At lumipat ang eksena kung saan pinapalo nito ang pader na napapasigaw na aray ko. Gaano katagal ko pa kailangang gawin ito? Naiinis pang malakas na sinigaw ni Jokwol habang nakatingala sa langit na aabutin ng mga taon ang pag-aayos nito ng mag-isa. Ang buhay ko, ang kabataan ko, mabubulok ng ganito? Nangangalit ang mga ngipin nitong sinabi pa na hindi, hindi ito dapat mangyari. Mabilis siyang bumaling na sinabi pa nito na oo. Ang pagtanggap ng mga disipulo ang tanging paraan para mabuhay ako. At humarap ito sa kanyang likod na walang nakitang tao kahit na isa, sabay simoy ng hangin. Napatungo siya ng ulong umiiyak na sinabi pa na sino ang pupunta sa liblib na nayon na ito. At ang malalakas lang ang tinatanggap. Sino ang pupunta rito? Biglang dumating dito si Manchon na napalaki ng mata si Jokwol na napasabi sa kanyang isip na kailan pa siya nandito. Napakunot siya ng ulo na sinabi pa sa isip na itong taong ito. Hindi siya ordinaryo, umiigting ang katawan ko nang hindi ko namamalayan. Siya ay tiyak, napaluha na lang siyang masayang sinabi pa sa kanyang sarili na isang kandidato na karapat-dapat maging alagad ko. Mabilis na inilagay niya ang panggarote sa kanyang gilid na masayang sinabi pa sa kanyang sarili habang papalapit na kailangan ko siyang i-recruit bilang disipulo sa anumang paraan. Nakangising sinabi niya kay Manchon na ahem. Ahem, paano ka nakarating dito? Tahimik na ibinuka niya ang papel na hawak niya sa harapan nito. Kinuha niya ang papel na may pagtataka sa kanyang mukha na sinabi na ano ito. Ang pinakadakilang misyon sa lupain. At ito, mapa ba ito? Nakataas ang kilay niyang sinabi na kahanga-hanga na natagpuan mo ang lugar na ito sa pagsunod dito. Gusto mong maging disipulo ng aming sekta? Tumugon si Manchon sa kanya na hindi. Habang nilulukot niya ang papel sinabi ni Jokwol sa kanya na oo, kaya mo palang magsalita. Hindi ka pumarito para maging disipulo, kung gayon nandito ka para sa isang misyon.
Tumugon ito sa kanya na dumating ako para makilala ang pinakadakila sa ilalim ng langit. Tumugon sa kanya si Jokwol na at ano ang gagawin mo kapag nakilala mo siya? Makikita ang bibig ni Manchon na sinabi sa kanya na balak kong talunin siya at maging pinakadakila mismo. Napangiwi ng mukha si Jokwol na napasabi na ano? Nawawala ba sa isip ang taong ito? Seryosong nakatigin sa kanya si Manchon na sinabi niya na tawagin dito ang pinakadakila. Ngayon, napakunot ng noo si Jokwol na sinabi niya sa isip na tingnan mo ang taong ito. Seryoso siya, hindi ba? Kung gayon, nakapikit siyang huminga ng malalim na sinabi na hindi na kailangang tumawag o maghintay. Ako ang pinakadakila sa ilalim ng langit. Biglang lumiwanag ng pula ang kanyang mga mata na sinabi na ikaw? Habang sinasabi ni Jokwol ang salitang oo, bigla na lamang may dumaan na mabilis na guhit sa kanyang leeg, gaanong hindi man lang nasundan ng kanyang mga mata. Sandaling nanlaki ang kanyang mga mata sa pagkabigla, para bang hindi niya agad naunawaan kung ano ang naganap. Isang malamig na hapdi ang sumabog sa kanyang balat, kasunod ang dahan-daang pag-agos ng dugo mula sa manipis ngunit malinaw na hiwa. Mabilis siyang umatras, halos instinct ang kumilos para makalayo mula sa pinanggalingan ng panganib, at napakunot noo na napasabi na buwisit. At sa kanyang pag-atres at pagkapahinto, agad na tumulo ang dugo mula sa hiwa sa kanyang leeg, marahang bumagsak pababa hanggang tumama ito sa sahig. Napatingin si Jokwol sa kanyang leeg, at nang masilayan niya ang malinaw na hiwa sa kanyang balat, nanlaki ang kanyang mga mata na may hindi makapaniwalang ekspresyon. At pagkatapos, napatingin sa espada na hawak ni Manchon, matulis, malamig ang kinang, at tila wala man lang bakas na dugo, na para bang ang nag-iwan ng hiwa sa kanyang leeg ay isang aninong dumaan kaysa isang talam na gumuhit. At malakas niyang isinambit, puno ng galit at pagngangalit ang tinig, na walang hiya ka. Ang lakas ng loob mong gawin ito sa akin? At dito na po nagtatapos ang ika-36 na kabanata.